Ay sa tanim ko, may nakita akong parang espada yata to. Ito na siya. Hello guys, good afternoon. Nagulat ako dito, bakit may ganito? First time ko siya makita may ganyan. Yun oh. Ano kaya yan? Parang sungay. Ano ba to? May ganun siya. First time ko siyang makita ang ganun. Kasi kadalasan, iyon oh. Yun siya yung bulaklak niya. Tapos biglang nagkaroon ng ganyan. Tsaka i-flex ko pala tong ano, dragon fruit oh. Nakalagay lang siya doon tapos nagkaroon ng sanga. Ayan, gumapang na siya. Yung nasa grills na. <laughs> Ano, ano kaya to talaga? Sana magbigay sa akin ng swerte to. Kasi first time ko nang makitang tanim na ganito oh. Mamulaklak yan, pero hindi bulaklak, parang bunga. Thank you guys for watching.